Hello sa inyo lahat mga ka-Super T, isang magandang gabi sa inyong lahat or magandang araw sa inyong lahat kung anong oras <laughs> nyo man ito mapapanood. So yan, yung nakita nyo ngayon itsura ko today ay kung ano lang talaga ako sa bahay, ganito lang ako, hindi ako masyadong palaayos. So yan, what you see is what you get nga. Kaya ngayon mga ka-Super T, syempre nandito tayo sa loob ng Super T at maarangkada na naman ngayon bentahan natin kanina. So hindi ko na naman na video pero as in punong-puno kanina yung loob ng tindahan. So humingi na ako ng tulong sa aking kapatid para magbenta. So ayun, dalawa kaming nagbebenta kanina. At ito nga, nung mga nakaraang araw, simula ng 27 siguro, December 27, back to normal na ulit ang ating bentahan. Ibig sabihin ng back to normal, yung ating benta ay bumalik sa dating ano, sa dating circulation, yung usual nating quota. So ibig sabihin nun ay nagtatabi na ulit ang mga tao kasi nga parating pa para sa paghahanda sa darating na New Year. So ganun pa rin naman, malakas pa rin naman yung benta natin. Pero kumpara naman sa benta natin ng 24, 25, and 26, as in major, major talaga yung benta natin nung date na yon. So kumpara ng mga sumunod na araw. So ngayon naman ay i-share ko sa inyo dahil nga parating na o papalapit na ang New Year. Ano ba ang mabentang paninda ngayong New Year? Siyempre, bukod sa mga paputok, na wala naman tayong tindang paputok, ay meron tayo isa sa mga trending at laging binibili tuwing New Year. At siyempre, usually mga bata ang naghahanap nito. Kaya November pa lang yata ay nag-order na ako nito sa online. So eto, mabebenta natin ng medyo maganda-ganda to ngayong paparating na bagong taon. So i-share ko sa inyo kung ano yung paninda na ito. So let's go! At ayan na nga mga ka-Super T, papunta na tayo sa destinasyon ng ating topic for today's video. Nakakaloka. At ito na nga nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen mga ka-Super T ay ang ating mga Super Torotot. Ayan, di ba? Isa to sa pinakamabili talaga na bago mag New Year. Last year nga nakaubusan dito sa amin ng Torotot last year. So pinaghandaan ko talaga mga ka-Super T dahil tayo ay utak negosyante. <laughs> So pinaghandaan talaga natin na ngayong year na ito ay hindi tayo maubusan ng stock ng Torotot. So bukod dito sa mga Torotot na ito na nandito sa harapan, ay meron pa ako dun sa ating super kusina na naging stock room. So nandun, may mga stocks pa tayo doon. So ito siya, 3 color siya mga ka-Super T. Ina-assemble siya ganyan. Ayan. Torotot, ayan. Ang benta ko dito ay 20 pesos. So habang papalapit ang New Year, nagmamahal to mga ka-Super T. As in mahal kahit sa palengke. Kaya nga yung mga dati, yung mga bumili sa amin, sabi, ba't ang mura dito? Ba't sa palengke ang mahal? So yun nga. So bumili kayo ng mas maaga mga ka-Super T para mas mura nyong mabili. So ayan, ano siya, ina-assemble lang siya mga ka-Super T. Pakita ko. Dahil 3 layers nga siya. So kuha tayo na isa. Ayan, ito yung mga parts niya.
So kayo dyan mga ka-Super T, may mga tinda na ba kayong torotot ngayon? So kung wala pa, ay bumili na kayo at sigurado benta dito mga ka-Super T, lalong lalo na sa mga bata. So ito, ilalagay lang natin to. Teka lang, ang hirap na isa kamay <laughs> gamit. So ilagay natin to sa loob mga ka-Super T, itong maliit na ito. Then itong kulay red ulit. Gawin natin iba-iba kulay para mas maganda tingnan sa mata ng bata. Mas, ay, nahulog pa mga ka-Super T, nakakaloka naman talaga oh. <laughs> Kuha tayo ulit dito. <laughs> Kuha tayo ulit. Teka lang. Ayan. So ipapasok naman to natin dito. So murang-mura yung benta natin to, 20 pesos lang. Pero magmamahal nga ito habang papalapit yung New Year. Medyo higpitan lang natin. Ayan. At ilagay natin itong mismong pangtorotot. At ayan, oh, pwede siyang maging ganyan, paliitin, ayan, at palakihin, di ba? Meron na tayong super torotot. Kaya sa mga ka-Super T natin dyan, bukas Monday ilalabas ko na to. Pwede na kayong bumili sa Super T. Hindi <laughs> ko kasi siya inilabas agad mga ka-Super T kasi nga, ay, mag-iingay ang mga bata katulad ng batang nakikita nyo na yan. Nagtorotot agad yan. Ingay ng ingay dito sa harap ng Super T kanina, kaya ayun, iniiwasan natin ang noise pollution. So, yun lang naman ang i-share ko sa inyo ngayong araw na ito mga ka-Super T. At sobrang nagulantang nga ako kanina sa nagkasunod-sunod yung mga bumibili. So, Happy New Year sa inyo lahat mga ka-Super T. At yun nga, kung wala pa kayong mga tindang katulad dito, ay magtinda na kayo. At syempre, Happy New Year sa lahat!